Ayan na, dumating yung aming parcel from Temu. So, di ba, ayan. Ito yung sinasabi na deserve ko to. Kaya pag naubos ang pera, deserve ko pa rin to. <laughs> Ang bigat. Ayan.
Ang bigat ba?
Ay, di ba malaki yung karton? <laughs> Ayan, deserve ko to.
Ang bigat ba siya?
Hiningal ako.
Fluffy nga.
Deserve pa rin to, di ba? Pero walang change, kaya ako umakyat. Ayan.
Ay, walang chin? Ay, na.
So, ayan, dumating ang aming order galing sa Temu. So, ito yung nagustuhan ko. Kasi maliit lang ang face ko.
Ay, oh, this plastic.
Siguro nakikita nyo ang taba ng face ko. Pero sa totoo lang, pag nakita nyo ako sa personally, kasing lapad lang ng palad.
Ay, also this one is plastic.
Alin? Ah, okay na yan.
This one.
So, try natin, no?
This one is tagasan ng tubig.
O, day?
Yes, ang cute!
O, di ba?
Ang cute niya!
Hmm.
Bagay sa'yo kasi ang liit lang niya.
Ayan. <clears throat> Maliit lang siya kasi maliit ang face ko. Kasi pag ang sinusuot yung mga sunglasses eh, malaki, aba, hindi na makita yung aking face eh. Hindi na makita yung aking mukha kasi masyado nang malapad. Pero, tingnan mo yung cup, oh.
How to arrange this one?
Basta ba? Oh, ayan yung cup na <laughs> binili ko.
How to arrange?
Parang ba? <coughs> Ang bantot. Oh, day.
Ay, ang cute.
Hmm, okay na siya, di ba? Na-adjust naman siya. Okay lang siya. So, ayan kasi ang hilig namin mag-Temu.
I don't know how to arrange this one.
Oh, di ba? Tapos, syempre, next one ay yung aking casing. Ay, okay naman siya, day. Hmm. Tcharan! Meow, meow, meow. So, ito.
Meow, meow, meow.
Okay naman siya. And the last, lastly, yung aking traveling uh, pouches. Tama ba tawag ko dito? Ayan. Ayun, oh. Kasi, I need it. Ayan, oh. Isang set talaga siya. Kailangan ko to.
Ay, maganda siya, Day.
Ay, pareho lang.
Mm.
Pareho lang, di ba?
Mm-mm. Okay naman siya. Bali, ang, ah, ilang, ang ano naman ito, ilang peraso?
Ay, walang wallet.
Ay, wala.
Di ba may wallet yun?
Mm-mm. Teka lang, tingnan natin yung resibo. Oh, ang laki niya.
Ay, andito. Andito.
Tingnan mo yung wallet ba? Bali, ang, ang alam ko ilang peraso to. Isa. Ito yung pinaka-large niya. Ayan siya, oh. Kasi pagka nagtra-travel...
Ay, ang cute ng wallet.
Ay, ang cute niya. O, tingnan mo. Ito yung nakuha ng kasama ko. Dapat kukuha din ako nito. Ang cute niya lang. Charan! Sana mapuno ng A T M card. Kahit walang laman yung A T M card. Basta may A T M.
Parang si ano.
<laughs> Okay na yung walang laman ng A T M. At least may A T M.
Parang si ano.
So, ito naman yung lagay ng mga barya, yung mga coins. Mm, di ba?
Uy, ang cute ng ano.
Ay, oh, tapos kumuha din siya ng ano. Charan! Ah, ano pa tawag nito?
Smartwatch.
Smartwatch. Ang laki! Basta ba?
Laki siya.
Ang laki eh! Hmm. Sa kanya yun. So, ito yung ano, yung sinasabi kong pang ano ng travel bag. Pag yung magtra-travel ka na, <laughs> parang ang daming pupuntahang bansa eh, no? Oh, ito yung pinaka-large niya. So, para niya maging organized ba yung loob ng ano mo? Organized na yung loob ng bag. So, yun yung large. Then, ito yata yung medium. Yan. Dalawa. Tapos, ito yung... Ay, ang cute niya talaga, promise. Oh, tatlo. Apat. Ito ay lagayan yata ng sapatos. Ay, hindi. Ito yung lagayan ng sapatos. Ayan, oh. Ito yung lagayan ng sapatos. Tapos, parang, I guess, ito yung mga, ano ba dapat ilagay dito? <laughs> Hindi ko rin alam kung anong ilalagay dito. Ayan. Ayan. So, ayan. May maliit din siyang parang, <clears throat> kung siguro kung dito na pwede ilagay yung mga toothbrush.
Ay, ang
Uh, okay na siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, o pitong peraso siya. Ayan. So, kailangan ko to, hindi para sa sarili ko. <laughs> Kasi hindi naman ako nagta-travel lagi eh. Hindi, basta, basta kailangan ko lang to. May paggagamitan ako. So, ayan. Nabili ko na siya. Timo pa more.
Hindi mo Hello.
So, okay naman.
Hindi.
Ah, uh, masasabi ko naman satisfied naman ako sa mga nakuha ko sa Temu. Okay naman siya. So, yung ano, yung housing ko, kasi wala akong makitang ganito dito sa ano, sa Bahrain. Wala akong makita. So, naka, naisipan ko lang na i-search to sa Temu. Lahat ng mga gusto mong design, lahat ng gusto mong style nandoon. So, nag-try lang ako ng isa muna kung magugustuhan ko ba yung quality niya. Ah, uh, okay naman ang price niya. Hindi naman totally mahal ang presyo niya. Uh, syempre, hindi natin expect na talagang ang quality niya ay talagang hundred percent ano. Pero, para sa akin, okay na siya. Pang everyday use. Ah, uh, gusto ko kasi yung pusa. Parang na, parang nagustuhan ko lang ang pusa dahil kay Ash. <laughs> So, ayan. Tapos yung isa kong kasama, ayan, busy-busy siya. Ito yung kinuha niya, lagayan ng, <laughs> ng mga pinggan. Parang baliktad to, Day.
Saan ba ilalagay?
Eto. Kasi aagusan siya ng tubig, dapat paano siya.
Hindi ko alam.
Tapos dapat dito siya. Ayan.
Ano yun? Ah, dito sa baba siya ilagay.
Mm-mm. So, ay, dito siya, ganun siya. Ayan. Tapos, i-ano mo siya kasi.
Ayan siya.
Ah, basta ba? Ang plastic niya lang, Day. Pag nabinano ng bigat, pag naano siya na mabigat.
Kaya nga, ang plastic niya. Pero okay lang din kasi mababa lang man siya.
Ayan.
Saan ilalagay?
<clears throat> So, ang dami niya na nang na, nabili. Mahilig siya sa mga ano, mahilig siya sa mga gamit sa bahay. Talagang kasi magfo-for good na daw siya. Sana all. <laughs>
Sana all for good.
Sana all for good na, no? Um, ako siguro mga ilang years pa kaya bago makapag for good. Parang dito na ako nag ano.